Hello, hello mga guys. Kamusta na kayo? Ito na naman ang inyong lingkod, Mark Jr. Muling nagbabalik at nangangamusta sa inyong lahat dyan. Sa dako mang mundo kayo naroroon, sa Pilipinas o sa ibang bansa man. Ito, grabe, nagyeyelo na. Nagyeyelo na. Nagyeyelo na ang mga bundok dito. Ngayon pa lang, tatapos ang taon. Ayan, nakikita nyo, mga mountain is puro puti. Nagyayelo, nagyayelo, mga kaibigan. Yeah. Ganda ng motor niya, oh. Oh, namimiss ko na yung motor ko. Yan. Tayo. Okay, guys. Ano muna natin pagda-drive natin kasi Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Ito ang inyong lingkod, muli na namang nagbabalik. <laughs> Ay, nako, Alhamdulillah, subhanallah. Maayos na maayos. Tayo'y pinalakas ng Allah. Laging malakas. Subhanallah, kahit na maraming dumaan sa ating mga trahedya, lalo na ang COVID, ay, hindi umubra si virus. <laughs> Gawa ng aking, ano ba yan? Gawa ng aking, gawa ng pagkakakagat sa akin ng aso. <laughs> Yun ang totoo, no? Alhamdulillah. Ay, nako. Ay. Gawa nga na, sabi nila, virus versus rabies. Hindi umubra si virus sa rabies. Mas matindi rabies. <laughs> Astagfirullah. Mas matindi si rabies. Puta, pinagsama-sama yung 15 ang rabies ng aso sa katawan ko. Astagfirullah, kaya na-immune na. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hindi. Pasalamat tayo sa Allah. So siya ang lahat. Wala nang iba. Siya ang makapangyarihan sa lahat at siya ang nagbibigay ng lakas. At siya ang nagbibigay ng ano sa'yo, proteksyon. Wala nang iba. Hindi yun, nag-iisang Diyos lang yun. Kaya yun po. Kaya nagpapasalamat ako sa Kanya. Sa dinami na dinaanan ko, na puro may sabi ni Duterte, virus. <laughs> Okay, okay, virus. Okay. COVID na yan, nawala po yan. Basta alhamdulillah, alhamdulillah. Waiting na lang ako.